Sa mga mahilig mag-food trip dyan mga par, bisita tayo sa Gubat Silogan. Dito lang yan sa Barangay Pinontingan, Momali Street, Gubat, Sorsogon.
Naghahanap ka ba ng lugar na makakainan? Yun bang maaliwalas? Malinis ang lugar. Tahimik. Maganda at mga gwapo ang nagsisilbi. Dito na kayo mga boss sa Gubat Silogan. Welcome ang lahat dito. Kaya isama na ang buong pamilya o kaya ay buong barkada. Pwede rin solo katulad ko ngayon. Or mag-date kayo dito ng baby love mo. Kaya mga boss, punta na kayo dito sa Gubat Silogan.